Ano na ko? Ayan oh. Good morning guys. Naputol yung video ko.
Asan na ba yun?
Ayan, papunta kaming Sarawat, kakain kami ni Ann kasi maglilibre siya kasi monetize channels na siya.
Wow!
Ililibre daw niya ako. Punta kami ng Chowking. Yan. Ito ang buong Jeddah. Dito kami sa loob ng ano. Nagtataksi lang kasi kami. Wala kaming ano. Wala kaming service. Tulog yung mga driver. Sayang naputol yung ano, 2 minutes na sana yun eh, pagdating doon eh. Tamang-tama, malaki-laki na yung minutes.
Ano ba yan? Live sa YouTube?
Oo. Mm.
YouTube live?
Hindi ah. Video.
YouTube live ka kaya ate? Habang maganda ko yung mga ganito.
Hindi. Ipapasok ko nga sa live to, premiere. Hindi to pwedeng i-live ngayon. Pero ipapasok ko sa live, ipe-premiere ko may ano tayo. Edit ko na lang yung nauna kong ano, video. Para magkarugtong sila.
Parang may pera ako dito. Magkano ba yan, te?
20 yata.
20? Sige, ikaw na lang mamaya.
Okay, may meron ka? Meron naman dito, kaya lang buo. Ito daw yung pera niya. Yan. Bayad niya sa taxi. Yan, malapit na kami guys. Ikaw na kasi magbigay. Kasi hindi ako makaano eh. May hinahawakan ako eh.
Yan guys.
Mainit, masakit na naman sa ulo, buwisit talaga.
Ito na guys, oh, ayan na oh, yung Star Market. Dito na kami.
Star Market na ano ba, ate?
Ah, Star Market. Ah, <laughs> Sarawat pala.
Sarawat.
Gudam shwaya ya Sadiq ha?
Gate 10, first.
Aywa. Ada jadid dahin ada taksi sa lona akdar?
ما لون change، ما في جديد.
Ah, ma fi.
كله تاكسي كده دحين.
Ah, lona akdar.
كله لون أخضر.
Aywa.
Ano ba yan, te? Ano
أبيض خلاص، أبيض.
Kalas, aywa. Tayyib, li inta ma gayir, lisa?
شركة، شركة، شركة.
Ah, basarika, dahin tibit gayir. Aywa.
شركة.
Yan guys, oh, ayan ay yung Sarawat. Ito na. Dito na kami. Kalas, ana hinaka ya Sadiq.
هنا، هنا.
Aywa, hinaka. Aywa, sana parking masbut. Aywa, yala guys. Huti pulos. Aywa, kalas hinaka. Ana, kalas hinaka. Shukran Sadiq. Na hinaka. Kida, ayan guys. Dito kami. Yan, mainit guys, kaya ganyan. Dito kami sa gate 1. Yan. Papasok na kami ha. Papasok kami. Yan. Dito na kami.
Nang?
Yan.
Ay, parang walang tao.
May tao yan. Yan siya. Yan si Ana. Ayan, Ana, ang Chowking dito, oh. Tingnan natin, daanan natin muna. Yan, punta. Ay, Chowking. Ano pala yung Xiaoli na sinasabi ko? Yan, oh, diyan. Oo, yan. Diyan ang kainan ng mga Pilipino. Yan, oh. Ang Xiaoli Restaurant. Lika, dito na lang tayo dumaan o ikot ganyan. Yan. Ayan, oh. Ayan siya, oh, yung pangalan niya, oh. Xiaoli Restaurant. Yan. Mga guys, mga umaga pa dito. Yung mga bilihan dito kasi maaga pa, wala pang mga bukas. Mamaya pa yan sila hapon. Yan. Yan, oh, yung mga keyboard, mga kung ano, yan, mga sarado pa sila, oh, yan.
Yan. Ayan guys, oh. May mga bilihan ng mga relo, wallet, yan. Yan, oh, dahan-dahan ako. Saglit lang, ana. Yan. Gusto mo bumili ng ano, ng salamin? Yan, oh.
Kung pa <laughs> ba wala dito yung titi mo.
Buy one, take one. Ano ba yung buy one, take one na yan? What?
What?
Relo?
Tingin na tayo, ate.
Eh, tingin ka dyan. Eh, ako na nga, dito na nga ako eh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Wala kasi kuya ito.
Diyan ka lang. Tumingin ka. Yan, mga relo, oh. Yan.
Ate, tanong nga tayo, ate, ng buy one take one, ate.
Yan, salamin. Wala nga tao. Mamaya pa kasi.
Ay, wala pa ba?
Oo, sarado sila. Ayan, oh, sunglasses buy one, take one din daw, oh. Ayan, oh.
Tingin nga tayo.
Di ba? Ang dami, oh. Ito sa baba, oh. Kaya lang alam nyo guys, nakakasira to ng mata kung hindi man lang ano ayon sa inyo, yung ano, yung grado. Pang reading lang kasi ito eh. Nakakasira din ng mata to. Kala lang nyo. Kala nyo maganda sa mata, decoration. Hindi maganda yan. Ayan, yung mga sunglasses na yan. Yan ang maganda kasi protect, ano yan sa ano, protect sa mata. Pero pag yung ito, yung mga pang-reading na yan, hindi maganda. Kung mag, ano lang din naman kayo, kahit gumastos kayo ng konti, basta sure ang mata nyo, walang problema, di ba?
Hello, ate.
Hello.
Welcome.
Welcome.
Mami,
Ayun pala, open na siya, oh.
Ano pating meron lang ng buy one take one?
Offer, offer. Buy one, get one. Buy two, get one.
<laughs>
Offer.
Hindi ko masyado makita.
Yan, oh. Buy one, take one daw.
Alin ba, ate, maganda?
Yeah, Relo, buy one, get one offer. Watch.
Pumili ka dyan. Okay.
Kuha ka ba, te?
Hindi ah. Anhin ko yun.
How much buy one take one?
120, 110, 90. <clears throat> Like this, buy one, get one offer.
Before I buy 40 real only.
Ah, that is before, ate.
Ah.
Hada kam. Small.
Ito, 110 riyal.
Aywa.
Buy one, get one. But then we have the luminous for the night vision.
Same, same.
Anyone.
Anyone?
Anyone.
Oh.
This per night, light, luminous.
Yeah. I know that.
Aywa. Hello.
Bas.
You think first.
Why you think too much? Thinking is very injurious for health. You become a chanda.
Yeah. Yes. Yan. Teka, punta na tayo doon.
Saan?
Dito. Ikot na kami. Welcome, welcome. Males.
Bakit mo kinukurot sa puwit?
Ha?
Bakit mo ako kinukurot sa puwit?
Ayaw ko eh.
Ay, ayaw ko.
Oo, basta kurutin kita, tumahimik ka na. Okay. Tatapusin ko tong ano. Tingnan nga natin kung may pagong pa dito. Kasi dati may ano eh. Ayan oh. Oh, yan oh, may pating oh. May pating na maliit oh. Guys, tingnan niyo yung pating na maliit oh. Oh, di ba? Oh, ayan oh, palutang-lutang siya oh. Nag-iisa na lang siya. Wala na siyang kasama. Nasaan kaya ang kasama? Ayun, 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 ayun. Ayun siya oh. Yan, ang pating niya. Nandito na kasi kami sa Sarawat eh. Supermarket. Yan. Sige guys ha. Bubuo ako ulit. Bye-bye na muna. Bye.